Magbareta man daw kita mga kabuinun sa barangay ag sa politika, lalong-lalo na dyan sa Barangay San Pedro. Muadi mga kabuinan ha, pinahimutikan ni dating Vice Mayor Jofred Balagot ang nagikuriyat na bareta na subuot magidalaganan iya bilang punong barangay niya na San Pedro sa paabuto na barangay ag S K election sa Nobyembre dos, dos mil twenty-six. Sa usad na post mga kabuinon sa, sa kanyang uh, Facebook account, sinabi ni Balagot na kadakel ang nagiunga ang nagipakayat na plano kuno niyang magdalaga ning kapitan ag pati na sa Liga President niya na Buhi, usad na bagay na binano niyang uh, fake news. Tinawan doon ni Balagot na bilog sa kanyang suporta sa inkumbenteng liderato niya na Team one San Pedro na pinamamayuhan ni Punong Barangay Godofredo Agravante. Kaiba na ang mga inkumbenteng konsehales sa ning barangay. Mararumruman na mga ugang na uy na panahon nagserbi si Balagot bilang kapitan niya na San Pedro, na kinsari naging vice mayor man iya didi sa sa tuna Banwaan. Alagad nabigo iya na makukuha na ikatulo ang ultimong termino matapos na daagan iya ni inkumbenteng Christian uh, Vice Mayor Christian Echipare sa lutsada politikal kaso Mayo dos mil twenty-five.